So ayan mga kaibon, nandito tayo sa aking aviary. So naglilinis tayo ng mga poop tray nila. Ayan. At nakadadalawang sako na ako. So ayan, dalawang sako na yan. Ayan, medyo konti na lang at malilinis natin ulit yung ating aviary. So kailangan panatilihin natin malinis yung ating aviary para at least eh, uh, walang dadapong mga sakit dito sa ating uh, aviary. So ayan mga kaibon, mamaya ulit. So ayan mga kaibon, uh, patapos na tayo. Ito, uh, naka-apat na sako tayong uh, yung mga dumi sa poop tray natin sa paglilinis. So ayan, ikukuha natin yan, lilinisan natin. Yan, dadalhin natin dun sa bundok, sa farm, kasi meron pang mga mga kakatail doon, saka mga bagi, saka parakeets. Yan ang papakain natin sa kanila. Lilinisan pa yan ni J R. So ayan mga kaibon, kung nakikita nyo. Uh, malapit na tayo matapos. Uh, konting pa na lang to, linis-linis. Tapos dadalhin na natin sa bundok. So ayan muna. So ayan mga kaibon, natapos natin maglinis dito sa aviary. Yan, malinis na siya. So yung mga pinaglinisan natin, dadalhin natin sa farm para doon linisan. Pati yun naman ay papakain natin doon sa mga ibon natin doon sa farm. So ayan, uh, dadalhin natin ngayon. So ayan mga kaibon, ay sakay na natin yung mga pinaglinisan natin, poop tray. Ihatid na natin sa farm. So saglit lang yan, mga ten to fifteen minutes lang, pero mga ten minutes nandun na tayo. So ayan mga kaibon. So ayan mga kaibon, nandito na tayo sa farm. Yan, bababa na ni J R yung mga pinaglinisan natin ng poop tray. Yan, ikukuha niya yan, lilinisan niya, papakain niya din dun sa sa mga alaga natin dito. Dito yung farm pala, Lydia's Farm. Oo, dito sa Balite, Arayat. So ayan mga kaibon, uh, marami ring ibon dito. Iba-ibang klase yung mga wild. Yan. So yan, ibaba na ni J R yung... Kunin mo yung J R, buksan mo. Eh, meron pang kwan dyan. Ito, pag, pagkain ng manok to. Ito, kainit mo na lang. Tapos kunin mo yan. Meron pa dun. Dito, dito, dito. Ayan, yan, nakabox na yung kunin mo. So ayan mga kaibon. Ayan, ibaba na. At dito yung mga manok natin. Pakainin mo nga yung mga manok natin, J R, oh.
So ayan, nagbebenta rin kami ng mga manok dito. Sa mga guest namin na nagpupunta rito, bumibili sila, pinapaluto kay J R. So ayan, halo-halo yan. May mga sirami, um, halo-halo. May mga native. Ayan sila mga kaibo, no. So pa, parang kumunti na sila, J R, ah.
Yan ang yun ang matay ito. Ano lang yun? Bali, walo na lang yata yung malakas.
Ah, ang dami nang namatay dito.
Ilan? Ang dami.
So ayan, puro inahin. So ayan, dito sa Lydia's Farm tayo. Nakabukas yung fountain, J R. Sabi ko buksan mo eh. Yung pump eh. Buksan mo. Ayan. Dito, pag gusto niyo palang mag-swimming, meron kaming pang swimming dito, mag-relax, mag mag-overnight, meron kaming mga mga bilas dito, mga cabin. So ayan. Magandang view rito mga kaibo, no. So tingnan natin. Tagal na akong di nakakapunta rito, ang isang buwan na yata. So ito yung pinaka viewing deck namin, gazebo namin. So meron pang sa taas, yun, know, yung sa kamay. So dito pag gusto niyo mag-relax, so ayan, oh, may kawa kami doon. Pag nakita niyo yung view mga kaibon, papakita ko yung view sa inyo ha, para makita niyo. So ayan ang view dito, yan, nakakapag-relax. So pag umupo ka lang dito, yan po ka rito, relax relax ka rito, oh. Yan. Yan yung view mga kaibon, no. So tapos punta tayo dito sa mga alaga natin. Konti na lang yung alaga natin dito kasi <clears throat> nilamig sila ng tag-ulan. So kunti na lang ang alaga natin dito. Ayan, mga mga baji, ayan, mga Euro baji, mga mga fallow na crested. Ayan, may twenty rin sila rito. Marami-marami rin sila. So yung naririnig yung mga ibon na, mga kulasisi. So kung nakikita niyo yan.
Tapos, ayan, may tatlo kaming shower dito sa taas. May shower room din kami rito. Ayan. Okay na yan, J R, yung tubig. Oo, yung tubig, patay mo na. Sayang yung tubig eh. So, ayan. Ay, dito pala, di pa. Pakyatin mo yung tubig dito sa, sa bowl, dito sa bowl. Ito yung pool namin, oh. So, ayan, kung nakikita nyo yung pool. May jacuzzi. Ito na yung pang adult, adult pool namin. One lang to, uh, five by six meters lang. Tapos five and a half lang, five feet lang yung lalim niya. Tapos ito yung pambata namin. Pag may mga bata yan, pinupuno namin. May fountain siya. Tapos pag tingin mo, yan yung mga makikita mo. So ayan mga kaibon. Tapos yung accommodation namin na dito, andito yung kubo-kubo namin. Pwede pa ba to i-open? Ayan, tingnan natin to. Tapos to. Open natin tong yung ayan, no, umbrella. Malakas pala yung hangin, di kaya. Oh, pero pakita ko lang sa inyo para makita nyo mga kaibon nyo. Yan, oh. Oh, di ba? So, pwede ka nang umupo dyan. Yan sa dito. Yan. Relax, relax ka rito. Tapos yan, yung kubo namin, yung kubo namin pala, good for ten to fifteen packs yan. May dalawang room, may aircon, may dalawang electric fan, may T V, may kusina. Kumpleto as in bahay siya. Ref. Ayan. May lutuan na rin dyan na gasol. Sama na yan mga kaibon kapag nagpunta kayo dito. So, ayan, lakas ng hangin. Ayan. So, pwede kang mag-relax dito. Ayan yun, no? Ayan. Ayan natin ito, malakas yung hangin. Ah, matumba pa itong payong eh. So, ayan mga kaibon, no? Ganda siya. Yan lang, simple lang siya, oh, iniikot. Tapos, may ibon din ako rito mga kakatail.
Natin yung mga kakatail natin dito. So, ayan. Mayroon mga kakatail dito, mga apat na piraso na lang. Ay, lima. So, ayan, dadagdagan natin yan mga kaibon. So, hindi pa ako nakapagdala kanina pala. So, susunod na lang. So, so ayan mga kaibon, ay hatid na natin yung pagkain ng mga ibon, yung pinaglinisan. So, uwi na tayo sa bahay. So, ayan mga kaibon, don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon. At sa aking Facebook page, Warren Palacpac Kaibon din, at saka sa YouTube channel ko, pa-subscribe na ay pa-follow na rin po sa sa uh, Facebook account ko mga kaibon, yung Mister Tigasin Warren Palacpac. So ayan, hanggang sa muli, paalam.